Meron ka ba ng baryang kailangan ko? Panoorin para malaman ang buong detalye. Magandang araw mga ka-troopers.
Welcome to our channel.
Uh, ang tatakal natin ngayon ay ang one piso one hundredth birth anniversary of Horacio de la Costa. Ang composition nito ay nickel-plated steel weight na five point three five grams, diameter na twenty-four millimeters. At ang obverse at reverse ay ang nakikita nyo. Apat na piraso po ang kailangan ang circulated condition. Babayaran ng five hundred per piece. Narito ang dapat gawin kung nais nyong magbenta ng coin sa amin. Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin. R R one two zero five six four. Yan po yung code na dapat nyo ilagay. At call us every Monday one to three P M. Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.